Go.
<laughs>
Ay! Ay, pare, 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 pare. Ay, pare. Nabalita mo ba sa TV?
Alin?
Yung mas malakas daw ang Yolanda kaysa sa Wuang ba yun? Wuang?
Hindi.
Wuong. Ano ta?
Uwan, uwan.
Wuhan? Mas malakas daw ang Wuhan kaysa sa Yolanda? Ay, hindi ako naniwala.
Hindi. Mas malakas yung Yolanda.
Mas malakas yung Yolanda kasi nakita ko ang daming pinatay ng Yolanda eh.
Ang dami. Tapos,
Tapos kalahati lang ng Pilipinas yun.
oo.
Oh, tamo, eh ngayon eh, yung Wuhan mas malaki pa sa Pilipinas. Ay!
Oo nga eh. Malaki pa. Alos, sakop na daw yung Pilipinas.
Maniniwala ako kung nangyari na.
Di ba?
Pero
Pero naniniwala ako sa Yolanda.
siguro
Yolanda ako naniniwala.
pag nangyari yun eh, kukunin ko ulit yung cellphone ko kung ano mangyari sa kukunin ko ulit ang kukontinue ko ang sinasabi ko kapag nabuhay pa ako.
Ayun! Iyo baga, iyo. Iyo baga.
Pero ang sabi ay mas malakas pa talaga daw ang Yolanda kaysa sa Wuhan.
Oo. Malakas pa talaga yung Yolanda sa uwan.
Kasi ay Yolanda kasi pinakita ng tunay na lakas ng Yolanda.
Oh.
Kalahati pa ng Pilipinas eh. Ang dami na namatay.
Eh, ang dami na namatay.
Ay yung Yuan ay buong Pilipinas na.
Eh, wala pa. Wala pa napapakita.
Wala. Ay, sinasabi ng balita ay buong Pilipinas ay sakop. Eh, yung Yolanda kalahati ng Pilipinas.
Sakop baga. Eh, nasakop.
Pero ang dami ng <laughs>
<laughs>
ang dami nang nasakop.
Oo. <laughs>
Kalahati pa lang ng Yolanda yun.
Eh, kalahati lang yung Yolanda yun.
Ay, pagkatapos ng Uwan, titignan natin kung gaano kalakas ang Uwan.
Ano oras uwan? <laughs>
<laughs> Ay, tignan natin kung buhay pa kami nun. <laughs> Tignan kung buhay pa kami nun.
Siguro, siguro di na tayo makapag-video nun ah.
Ay, hindi, hindi.
<laughs>
Hindi. Alam mo, kung sino mo mamatay sa atin, kakapit ko lang, talagang nakaposa yung kamay natin kung sino mabuhay sa atin nila, ay, ayun, magpapatuloy na ating video.
Yun.
Yun. Ay, ito nga. Ay, continue na nga pala ito ay wala nang tira sa mundo ay ako na lang siguro.
Tapos ako eh. <laughs>
Yung kasama ko ay, unang video ko, oh, di ba, Yolanda, ganyan. Yung kasama ko, wala na pala.
Kaso nga lang eh, sabi niya sa panaginip eh.
Nakapusos pa rin.
Eh, dalawa daw kami kasama, tapos meron pa kaming chicks eh. Aray ko!
Ay ko.
<laughs>
Aray, aray mo. Aray mo.
Hanggang dito na lang sa ulat ng balita. Hindi na may alam kung alin mas malakas.
Basta papasok kami.
Siguro naman, alam nyo, yung Yolanda, kalahati lang ng Pilipinas. Pero ang daming sinakop.
Pero ang huhu, sakop ang Pilipinas.
Pero ang uho, sakop lahat ng Pilipinas. Hindi natin alam kung sakop ang kalahati. Eh, siguro hindi lang kalahati.
<laughs>
Baka mamaya, buo talaga rin ka Pilipinas yan. At saka, hindi ko rin alam kung makabalik pa ako dito. Ay, napakaswerte niyo kung maibabalik pa natin itong pero kung mangyari na pagtapos ng pero kung mangyari naman pagtapos ng uho na buhay pa tayo, ay, ikukutin niyo ko.
Pakita mo mukha mo. And good luck.
Eh, putulin muna natin to.
Cut.
Kasi malapit na dumating yung uwo, uwo, uwo.
Oo. Cut.